Arestado ang isang tulak ng droga sa operasyon ng mga pulis sa Quezon City. Di naman itinanggi ng suspect ang krimen na nangailangan lang daw ng perang pangrehistro ng motor. Nasa frontline ang balitang yan, si Hannibal Talete.
Karapatan kang manahimik, huwag sa walang kibo. Lahat na sasabihin mo, pwedeng gamitin laban sa iyo.
Walang kawalang 28 anyos na lalaking ito sa buy-bust operation sa Barangay Commonwealth, Quezon City. Ikinasa ang operasyon matapos makatanggap ng sumbong ang mga pulis mula sa concerned citizens dahil sa pagtutulak ng droga ng sospek. Ayon sa Batasan Pulis, Enero lang na magsimulang magtulak ng droga ang sospek. Kaya naman, paunti-unti lang siya kung magbagsak ng droga. Yun nga lang, dahil nga baguhan, mabilis siyang natiktikan ng mga pulis.
In one month, kaya niyang ubusin yung 40 grams to 50 grams. That is 200,000 plus, 270,000 plus. So, ang pagtitinda niya, masyadong, kasi baguhan, masyado siya nagtiwala, face to face siya, tapos online transaction din.
Aabot naman sa 30 gramo ng hinihinalang shabu ang nakuha mula kay alias Tonyo. Nagkakahalaga yan ng mahigit 200,000 piso nang makaharap ang media. Hindi naman itinanggi ni alias Tonyo ang alegasyon. Paliwanag niya,
Hirap lang sa buhay. Nga po sir, na nag-expired po kasi yung rehistro ng motor ko sir, kaya pumasok po ako sa pag-bebenta. Yun, para po makapagparehistro ng motor.
agad isinama ang suspect sa presinto. Inaalam na rin kung sino ang pinagkukunan ni alias Tonyo ng droga. Naharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.